Mga Kapinoy, wala pa rin po tayong nabibiling GMP4. So yan pong pinapakain natin ngayon is mga mix po yan na mga feeds. So naghahanap po ako ng mga magagandang mix. Oh. Yung pong pula na yan mga Pinoy, sa kon po yan, GMP3. And then meron po tayong Integra 3000 na plus. Yan po ang hinalo ko. Tapos meron po yung chicken layer. Tsaka po meron din pong duck pellet. So pinaghalo-halo ko po yan mga Pinoy para po maging maganda uli yung pangingitlog ng ating mga breeder. Kasi po nung nakaraan is nakabili tayo ng mga murang pellet. Hindi po naging maganda yung egg production. Kaya po ibabawi natin ulit sila sa magandang patuka mga Kapinoy. At sa ngayon is wala pa pong supply ng GMP4 dito sa amin. Kaya nag-experiment muna ako mga Kapinoy ng ating magandang patuka para dito sa ating mga breeder. Kasi po talagang bumaba po yung egg production tsaka po yung hatching mga Pinoy. So nagkandling po ako kagabi. Isang dami pong walang laman na alang similya mga Pinoy. Meron ata mahigit 20. So meron po atang natira doon is meron lang siguro mga 12 yung may similya. Kaya po talagang nakakalungkot mga Kapinoy dahil dati is napakaganda ng ating hatching rate. At saka po madaming napipisa. Baka po by next month or next hatch natin is kaunti lang. Dahil ala po talagang makuhang mabiling supply dito sa amin ng GMP4. Yan po talaga ang trusted ko mga Pinoy. Hindi po ako nagpo-promote ng anumang mga feeds. Sinishare ko lang mga Pinoy kung ano po yung aking mga experience dito sa mga patuka. Marami na po ako nagamit ng mga patuka mga Pinoy. Pero doon lang po ako nag-stay sa GMP4. Dahil ang taas po ng hatching rate ng ating mga, basta po nakapagpapisa kami mga Pinoy is napakataas po. Marami pong pisa na sisiw. Kaya po yun po talaga ang trusted ko na binibiling feeds. Lipat tayo dito sa kabila natin mga Pinoy.
Okay naman po yung mga katawan nito mga Pinoy. Doon lang po tayo nagkaroon ng pagbabago sa kanilang egg production. So pag mahina po ang egg production mga Pinoy, ibig sabihin na kaunti ang sisiw, mahina ang similya. So matatalo po tayo doon sa patuka. So kailangan po nating mag-isip ng pwedeng ipalit na feeds just in case na wala po yung GMP4 na pinapakain natin sa kanila. Is mag-iisip po tayo ng mas maganda. So meron din pong chicken layer. Maganda rin po yun, pampaitlog yun mga Pinoy, pang mga layer nga lang po. So hahaluan ko na lang po ng iba para po kahit paano is maging maganda yung ating egg production. Tsaka po meron naman tayo ditong hinahalo sa tubig nila. So ang hinahabol ko lang naman dyan mga Pinoy, kahit ka medyo sana kakaunti yung itlog, is at least 90% or 98% mga Pinoy na makapagpapapisa tayo ng maraming sisiw. Yun naman po ang kagandahan doon. So dati po everyday dito sa mga breeder natin, mga darag pa lang, is nakakolekta tayo dito ng 6, hindi po ba 6 or 5, mga ganon. Kasi pipito lang naman ito mga Pinoy. Itong mga breeder natin na darag. So kaya talagang nakakapanibago. Maingay yung ating rooster. So ito din mga Pinoy, itong is nag-iisang hen natin na to is dati po is araw-araw tayo nakakakuha dito. So ngayon eh, sa ilang araw na po itong nag-stop dahil po doon sa murang feeds na bili natin. So hindi ko naman po sinasabing masama yung hindi maganda na bumili ng mga ganong feeds. Pero kung mga pang-layer natin, mga breeder natin mga Pinoy, huwag niyo po silang pakainin ng ganon dahil hihina po yung egg production. Yung mga murang feeds po na yan, dahil hindi naman natin alam kung ano yung mga ingredients na hinahalo nila doon mga Pinoy. Iba pa rin po talaga yung mga branded na binibili natin.
Doon po is talagang trusted. So, kwan lang po yun mga Pinoy. Kwan ko lang po, experience ko lang po. So, depende pa rin po yan sa inyo kung ano po yung mga bibili nyong feeds. Nasa inyo po yan. Pero yun po is akin ay suggestion lamang. So, na-experience ko po. Kaya sinishare ko sa inyo yung aking mga experience dito sa aking pag-aalaga sa ating mga breeder. So, talagang humina po yung ating egg production. Tsaka po bumaba ang hatching rate. Kaya po ina-advise ko sa inyo na kung maaari, isipakain nyo na lang po sa mga nakakawala ninyo mga bibe, mga manok. Pero kung pang quality breeder po at alam niyo dyan kayo kumukuha ng pang hanap buhay ninyo or pang araw-araw na kita, mga Pinoy, is hindi ko po sinasuggest na bumili po kayo ng mga mumurahin na lalo na po ng mga nabibili lang sa online dahil hindi naman natin alam kung ano yung mga halo niyan mga Pinoy. Dahil na-experience ko na po. Kaya po sinishare ko sa inyo kung ano man po yung aking na-experience sa pag-aalaga ko dito sa aking mga breeder. So ayan, ito po yung apat na galing ng Tarlac mga Pinoy. At medyo umaayos na yung kanilang balahibo. Dati po talagang halos walang balahibo yan sa liig, sa puwet. So ngayon mga Pinoy yan, nagbabago na. Nagpapalit na uli sila ng balahibo. Gumaganda na rin po yung katawan dahil sa binibigay po nating vitamins. Yan mga Pinoy. Tsaka nagpurga na rin po ako dito. Kasi po nung mga nakakaraan is matamlay po itong kumain mga Kapinoy at saka namimili po ng pagkain. So ang ginawa ko, nagpurga ako, and then nagbigay po ako ng mga vitamins para po gumana ang kumain at saka po hindi po namimili. Namimili po kasi ito sila ng pagkain mga Pinoy. Kaya medyo nahirapan po ako kung paano po ang maganda sa kanila. Pero hindi po tayo tumigil mga Pinoy. Naghanap tayo ng paraan para maging maayos or gumanda yung kanilang pagkakain mga Pinoy. Kasi pag hinahawakan ko ang payat, ang ganda naman po ng mga binibigay kong pagkain dyan. Tsaka po may vitamins pa. So ang ginawa ko po ay nagpurga po ako. Ayan po at unti-unti gumaganda na yung pangangatawan at yung pagbabalik ng kanilang mga balahibo.
Yan o, yung ating chocolate Orpington. So wala pang itlog sa ngayon. Mamaya pa yan na itlog. Mga bibi natin mga Pinoy, nag-aabang na oh. Di pa ako nagpapakain ng mga bibi natin eh. Ito mga Pinoy, itong bibi na to, dati dyan umiitlog yan sa may, dyan nag-aabang lang yan sa may labas mga Kapinoy. Kahapon, nilagyan ko ng isang itlog dito mga Pinoy kasi hindi nila matututunan eh. So parang nag-aabang lang sila dyan oh, sa may kabila na yan. Eh, naglilimlim naman dyan yung <clears throat> manok. So itlog po yan ng mga bibi mga Pinoy, pero nililimliman ng manok natin. Ito pong bibi na to, palagi lang siya naghihintay dyan eh, hindi naman siya makahalili. Kaya dito, nilagyan ko ng itlog mga Pinoy, ang itlog ng bibi. Meron po ako nakitang itlog ng bibi doon sa may gilid. So nilagay ko po dyan. At yun, kahapon nakita ko na naupo na itong bibi na to. So ganun po ang ginawa kong paraan mga Pinoy at umupo naman yung ating bibi na yan. Silipin natin yung mga sisiw natin dito mga Pinoy. Yan. So dami. Di pa ako makapag-out dito mga Pinoy. Kasi karamihan dito parawakan. So ilan lang po yung mga darag natin dito. Siguro mga apat lang mga Pinoy yung darag natin dito ngayon. O lima, mga ganon. Kasi dami pong naghahanap sa akin ng darag. Wala pa po tayong maibigay mga Pinoy. Kasi po gusto ko pa pong madagdagan yung mga breeder natin mga Pinoy. Gusto ko po uling mag-select. Gusto ko pong magdagdag ng siguro mga anim pa na ay anim, oh, mga anim pa po, mga anim pa or pito na hen. Tsaka po dalawang rooster. So ayoko muna po magdagdag ng parawakan mga Pinoy kasi po gusto ko na talagang muna talaga mag-focus doon sa ating mga darag kasi po yan po ang mabenta sa atin. Yan po ang palaging hinahanap sa akin. So gusto ko pong makapag-share ng marami kasi po dito sa amin sa Nueva Ecija, ha, konti lang po ang nagtaalaga ng mga darag. Kaunti pa lang. Pero ngayon po ang dami ng kasing mga naghahanap. So Gusto ko pong makapag-share sa kanila mga Pinoy para dumami po ang lahi ng darag dito sa amin sa Nueva Ecija. At dito mga Pinoy, ito hindi ko na iniilawan to mga Pinoy kasi medyo malalaki naman na. Kuha naman na sila 3 weeks. So going 1 month na to mga Pinoy. Siguro mga nasa 25 days old na to. Kaya hindi na natin lalagyan ng ilaw. Yan. Meron din pong darag dito. Siguro mga 3 or 4 mga Pinoy. At hindi ko muna binebenta yan mga Pinoy. Talagang siselect muna tayo. Magpipili po ako ng pwede natin gawing mga breeder. Dito naman mga Kapinoy, ito, yung babae na yan, meron tayo dyan, no, na isang darag, tsaka po itong parawakan na white. So ito malapit na to mga Kapinoy kasi meron na tong going farm. Sa tingin ko magpo 4 months na to. Itong darag na yan mga Pinoy. Ayan, magka edad yan sila. Going 4 months. Parehas po babae. Kaya konting kuha na lang yan is magda-drop na rin yan ng itlog. So sinasanay-sanay ko na ng mga ng breeder pellet. Yan. Para kung kuwan, pag nag 4 months na yan, ready na mga Kapinoy. Pwede nang isalang. Yan. Ito naman yung talagang mga selected natin. Yung 6 na darag. Yan, Integra 2. Integra 2 muna po ang pinapakain natin dyan na Pinoy. So every month, babaguhin po natin yung kanilang patuka. So susunod na kuwan is pwede na po tayong gumamit ng Integra 2500.
Yan o, yung rooster yan mga kapinoy. Yun mga kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang, pag may pangarap, magsumikap. Paalam!